Tingnan mo na ha. Tingnan mo na, tingnan mo na, tingnan mo na. Bababa ko. Itapat mo sa bag, ano, dyan muna ha. Dyan muna. Tapos tapat mo sa akin ha. Tapat mo na, tapat mo na ha.
The light in the sky.
Bueno, mano! Uy! Bueno, mano!
That is
Huli po siya.
One zero!
Malaki-laki. <laughs> Ano sa akin, nahuli na.
One zero! Uy!
Uy, sarap!
Uy!
Ito, ito!
Ito pa! Nagtatamasa ngayon sa ano? Sa...
Ito yan, ito! Kita ko na eh.
Nagtatamasa! Uy! Uy!
Close my
Ito! Galing! Galing!
I hope
Oh, po yung huli namin. Yan po. Ako nakaisa na. Si Longhair nakaisa na. At si Onyok, ang dami na.
Yun, champion na, champion.
Champion. Ayun po, ang dami. Onyok, busy tayo, Onyok. Ayan po, marami po. Eh, nasa tubig, oh, nakababa. Ayan po. Naku, kita nyo naman po, oh, dami, oh.
Ah, champion, champion.
Sige. Laban, Nyok. Pagpapalain tayo, Nyok. Mahal kasi natin ang ilog na ito. Ito po, isang hito. Hito! Si Onyok po, may pangulam na naman, sigurado. Ayan po, si Onyok.
Ulam na, may pang ano pa. Pang pulutan.
Tapos mamadali na, si Onyok naman po. Ayan, si Onyok naman. Ang galing talaga ng taon to. Wow, champion talaga. Ikaw na malakas, si Onyok na malakas. Guys, ito po, tanghali off. Ayan po, ayan po, ayan po.
Angat na!
Ay, sayang, wala. Sumaklit. Guys, nandito po kami. Nag-uumpisa na. Tsaka ako po, nag-uumpisa na. Kasi nainggit po kami kay Onyok kahapon. Ayan po. Kita niyo naman ang huli niya. Ang galing, oh. Pero ako nakaisa na. Si Longhair, Nico, nakaisa na. Ayan po.
Ako, bababa ko muna yung fish. Dalawa na. Oh, pwede na to ha. Oo.
Kitang-kita naman, nakahuli siya.
Wow, laki!
Champion talaga. Champion.
Nyok, ang laki, Nyok! Nyok, baka makawala, Nyok! Baka makawala, Nyok! Ayun po, nadali, laki!
Replay ko nga.
Oy, plapla na yan, Nyok!
Ano?
Eh, plapla na! Plapla na yan! Wow, wow!
Ihaw na.
Picture, picture!
Jose,
O, isa pa! Ang galing! <laughs> Yes! Ayos! Ayaw mo.
boundary na boundary na talaga yun.
Ang swerte naman po ng taon ko.
这次我真的 睡着了。
Sige, akit mo.
Taas mo. Taas mo na.
Ah, swerte naman.
Mawala pa.
Wow. O baka mabitawan. Ayaw nyo ko, wow, wow. Ah, kita nyo naman po, guys. Mga kape.
Ano na, nakahuli.
Oh! Ay. Ito po, tilapia. On, tilapia. Tilapia po, tilapia. Patay ko na yan. Hello guys, eto, nakadali na naman ako. <laughs> Ay, laki. Laki, laki. Oh, nakadali na naman ako. Laki. Oh. Ah, ay, lo. Makawala ka pa. Hindi ka makakawala. <laughs> Yeah, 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 yeah. Woo! Ito na, umpisa na. Sigla ng Pasig River, ng ilog namin. Dito na kayo mga fishing.
Nakahuli, laki.
Buhay na naman ang fishing world. Ah, kita nyo naman, oh. Ang laki, oh. Hey.
Taas na.
Oh, picture nga. Ah, ayan na po, ang dami na po. Ayan na po Yung huli namin, ayan po. Ayan po, ayan pa, may nilalagay pa. Ang aga pa. <laughs> Ayun po si Manong, may sa taas nanonood sa amin. Ay, si Sa Sara, saan ka punta? Ay, sinabi nyo pa, Nong. Ito, nakita nyo naman ng pruweba. Oh, ang huli na naman ni...
Nakata daw.
Ayan na, ang huli ni Nicole Longhair. Ayan po, ayan si Manong. Ako, sawa na po kami video. Ubus na po yung storage ko. Ayan, ubus na po. Sa dami po ng huli namin. Yung iba, ayaw talaga. Akala ko, akala sa September pa.
Pero,
Oo.
ang laki yan. Oh, laki oh.
Oh.
Ang laki.
<laughs> Laki.
Dalawa.
Ay, ang liit lang oh. <laughs> Ang liit lang oh. Ang liit lang yung huli ko. Ayan oh. Sige, halika, halika.
Hindi ako
Oh, sige, sige, sige.
Hindi makaugaw-gaga. Walang kapiyan kasi.
<laughs> Ay, nako. Ang hirap po ng namimingwit kayo. Kayo pa rin ang cameraman. Ang hirap po guys. Di bali, konting tiyaga lang po. Ayan, nakadali na naman yung pamingwit natin. Yan, yan po. Yan, yan. Ang sarap. Ah, ay, oh, kamusta na to? Kamusta na? <laughs> Mamaya mo na yan. Puno na yung lalagyanan natin. Ayan po, guys. Po, guys. Nabiyayaan ho kami ng maraming isda po sa araw na ito. Maraming maraming pong salamat. At dito po sa ilog na to, at nagbigay na naman ng saya sa mga mangangawil o mangingisdang maliliit. Ayan po. Si Longhair, si Onyok.
Kita sa akin. Uy, dalawa, dalawa.
Dalawa, ayun o, magandang video yan.
Ano ba yan?
Hawakan mo ito sa ano.
Dalawa, dalawa, ayun o. Ay, magandang video yan.
Hindi maganda yan.
Po yung huli natin.
Ibang klase.
Yan po. Maraming maraming pong salamat. At mm, nab- nabiyayaan po tayo ng ganito. Ayan po.
Klase, dalawa.
Po, maraming maraming salamat po.
Yun na. Guys, ito medyo magpapahinga na kami. Ito po. Half day lang to, half day. Ah, siguro mga alas kwatro na po. Medyo magpapahinga na po kami. Kasi uh, hanap kami ng taong mapabibigyan po ng mga huli namin. Yung wala pong mga pang-ulam ngayon pong hapunan. Kaya ito po si Onyok, ayan po. Yun yung malaki, ayan. Hmm. Ayan po.
Saan pa kayo?
Ayan po. Ano mga kapising, ayan po, kita niyo.
Kami doon sa loob.